Chikahan TV!
Mga kamosang, ito na nga ang latest sa ating Mars na si Maris Racal. Ito nga ang dahilan kung bakit nga panay iyak ng ating Mars sa kanyang bagong pelikula na Sunshine. Yes, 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 yes. Inihayag nga ng ating Mars sa kanyang social media account. Ang sinabi nga niya nung pinitch ito sa akin ni Direk last 2020, umuo ako agad at iyak ako ng iyak after mabasa ang script. Yun nga mga kamosang, at proud nga daw ang ating Mars sa paggawa nga ng pelikula na to dahil very inspiring nga mga kamosang at mapagmamalaki nga daw. Kaya nga nagpasalamat ang ating Mars dahil na-okayan din ang fund sa Film Development Council of the Philippines at syempre, nagpasalamat nga rin ang ating Mars sa kanyang direktor na pumili sa kanya na si Direk Tonet. Kaya naman mga Maristellers dyan, may abangan nga tayong pelikula sa ating Mars. Babush!
I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business. Not because they wanna do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor knowing that's how we've been raised?